Iba pang balita mga kasama, umakyat na sa apat ang bilang ng mga Pinoy na kumpirmadong nasawi sa malawakang wildfire sa Maui, Hawaii sa Amerika. Ito'y makaraang kumpirmahin ngayon ng Department of Foreign Undersecretary Eduardo De Vega na isa pang Filipino senior citizen ang namatay sa wildfire. Kinilala ni De Vega ang biktimang si Rodolfo Rocutan, pitumpu't anim na taong gulang. Batay sa pagberipika ng D F A sa kanyang passport, lumalabas na kakarenew lamang ito ng Philippine passport sa Philippine Consulate noong nakalipas na taon. Nakipag-ugnayan na ang konsulada ng Pilipinas sa pamilya ng biktima para sa kaukulang tulong. Una nang kinumpirma ng kanilang mga kaanak ang pagkamatay sa Hawaii wildfire ng mga Pinoy na sina Alfredo Galinato, seventy-nine years old, at ang mag-inang Conchita Sagudang at Danilo Sagudang. Sa ngayon po'y umaabot na sa isang daan, labing apat ang bilang ng nasawi sa wildfire habang patuloy ang search and rescue mission sa iba pang nawawala.